Hi guys! Good evening! Ngayon, time is around 9:13. 9:13. Maghanap kami, eh magpapagas kami ngayon kasi bumaba daw yung, nagkaroon ng rollback sa presyo ng gas. Then sakto hindi pa kami nagdi-dinner kahit 9 p.m. na. <laughs> Galing sa meeting si Hubby. So hanap kami ng makakainan after magpagas. So ayun, ay napag-isipan ko na i-vlog na rin. So samahan niyo kami.
O talaga eh. So kung hindi ako ma-promote ngayon sa
Lalabas ang hinanakit yung asawa ko. Kakain na lang namin tong mga bitterness <laughs> namin sa trabaho. Buti lang di tayo nagpapakita ng mukha, no? Kundi makikilala tayo.
yung mga 1M ano, followers face reveal.
<laughs> No, wala pa nga akong 500.
Bukas ba?
So, titingnan namin tong paborito namin kainan. Bukas pa siya. Pares 96. Kaso ang labo.
Doon tayo.
<laughs> Okay lang. Mamaya pa-vlog natin yun. Pero pagas muna tayo. Sana bukas pa kasi... Ay, tingin ko 24 hours yun.
Tingin mo.
Hindi natin sure. Ito kami ngayon sa Uno. So, yung gas is, hindi makita. 47.50. Ah, ayun. Kanina hindi talaga makuha yung mga ano, no? Yung mga restaurant sa labas. So, ito medyo malinaw.
Hindi na. Hindi na. Okay. Okay. Eto. Thank you.
Si a devil. Ay, pa ba to? Ano ba nandun?
Kahit mga 1,750. Sobra na pala. Sige. <laughs> Yan.
Hungarian sausage.
Silog po.
Ah. Tsaka po bulalo nilaga.
Yung rice po ng kasama ng bulalo, ma'am, plain or garlic?
Ah, plain lang po.
May ano no, inihaw.
Sa tabi?
Hmm.
Anong inihaw?
Yung barbecue.
Dagdagan mo na.
Barbecue gusto mo?
Oh, yung laman. Bait talaga nito asawa ko. May laman? <laughs> Sabaw muna. Ano yung sabaw?
Ewan ko. <laughs> Parang nilaga lang na ano.
<laughs> Hindi mo alam. Ayan, tingnan na natin. <laughs> Hindi ko rin alam maalat. <laughs> Pero ito yung typical na ano. Yung sabaw sa karinderya. Sa maalat. <laughs> Grabe ingay. Nandito kami ngayon sa labas kasi ayoko mag-vlog sa loob. Saka lasa siyang beef broth. So, yun. <laughs> Ah! Okay. Yung order niya, Hungarian ba to? Nakalimutan ko na kung ano order niya. Hello. Kaya ko to. Kain na tayo. Mm.
Noise pollution ka na.
Hmm?
Ingay ng jeep eh.
Oo.
Mausok pa, maingay pa.
Dumating na yun. Ay, dami yung binili.
Drive by ako IGC
100 lang yun.
<laughs> Kaya pati isa lang tayo.
Sobrang kumag ng mga tao.
Tikman natin. Ano to pangalan nito?
Hindi ako dun eh. Sa may ano ako.
Wala.
Sa may, anong pangalan nito? Nolito.
Mm.
Yung sa
Masarap naman. Lasang ketchup. <laughs>
Hindi, pang Depper na yung pangalan.
Sarap ng sausawan nila. Suka na ano, walang halong tubig.
Hindi na gaano, pero neto lang, nag-chat sa akin kasi nga gusto niya mag-renew ng motor.
Usually kasi hinaluan nila ng tubig yung ganyan.
Sabi ko, sige, tara, diskartehan natin. Yung ano ba yung motor niya, yung kulay pula.
<laughs> Damage.
Nung pandemic, nandito na siya. Sa ano niya to
Sulit, sulit.
sabi ko, highway cover na lang. Meron din sa nakakawat yung
Ay, kikita. Pero yung isa na kinakainan namin, ito. Ito yung Pares 96 sa Concepcion, Marikina.
Kowloon.
Tapos yung isa, katabi siya ng Kowloon House na binilhan namin ng barbecue. So, hindi ma-zoom. Hindi ma-focus pala. Anyway, mag-ano lang ako ng screenshot siguro ng mismong place sa thumbnail. Oops, ingat honey. Oo. Ayaw, ayaw. <clears throat> Ayun. Anyway, yun lang. <clears throat> Ano masasabi mo na sa food? Yung bulalo. Bulalo muna.
Ah, yung bulalo masarap yung karne, malambot.
Tapos may isang pirasong hiwa ng ano, mais.
Ng buto. Ay, oh, mais tsaka buto.
Mais tsaka buto. Tapos, walang utak, no?
Yung buto, wala namang ngat-ngatin.
<laughs> Oo.
Pero meron siyang maliit na maliit na marrow.
Sobrang liit lang. Which is, for the price, magkano yung ano, hindi ko natandaan.
210?
Ha?
210 ba?
210? Ako na rin, daming sabaw.
Hindi ko makakita eh.
Good for two na nga siya eh. Tapos, may kasama na yung rice. Tapos, next yung order mo is Hungarian sausage.
Silog.
Basic, no?
Okay lang, mga normal sa ano, Hungarian.
Normal hotdog lang. May lasa naman. Tapos, <clears throat> yung sabaw tingin ko beef broth yun. Kasi hindi ko talaga ma-identify kung ano siya. Then, lastly, yung ano, yung sa Kowloon House na barbecue.
<clears throat>
Parang side, ano nila yun eh. Side benta, hindi talaga sa menu.
Oo. Maraming beses na kami kumain dun sa Pares 96 ah. Okay naman sila so far, lalo na yung sinigang. Kaso kasi kakasinigang lang namin this week. So, isa pa namin, gusto namin ng sabaw, kaya nilaga naman, 'di ba? Para maiba. Tapos, since lagi nga kami kumakain dun, ang alam namin, yung Kowloon House dun, ano lang yan, mga siopaw, siomai. Nagulat kami, nagba-barbecue na sila.
Noodles.
So, tinry din namin. Okay naman, masarap na, gusto ko nga yung sausawan nila eh.
Tsaka mura siya.
Magkano siya?
15 isa.
15 isa. So, eh, mura nga. Kasi sa iba, 20 o kaya 25 yun eh. Tsaka ano yun, laman yun. So,
Hindi, yung laman ata eh, ewan ko, hindi ko maaalala. Pero basta may 15, may 15 doon.
ah, iba?
Hindi ko alam kung laman or yung parang pisngi.
Ah, baka yung pisngi.
Oo.
Okay. So, yun. Yung nakita nyo kanina, ano daw yun, 100 peso worth daw yun ng barbecue. So, ayun. At pauwi na nga kami, guys. So, sana na-enjoy nyo yung ating paggagala dito sa Concepcion Marikina. Hanap tayo ulit ng ibang restaurant na makakainan. Thank you, guys. So ulit, bye-bye. Subscribe kayo ha. Bye-bye.